Mga par. What's up mga par? So ayun mga par, dito kami sa sa bukid kasi nga nagko-cover tayo mga par. So ito mga par, ito yung sementohon mga par, paggawa ng ano daan. So shortcut ito mga par, Candis to siguro. Di ko alam kung saan to patungo. So lagyan na to ng semento mga par para madaanan ng mga tao dito mga par. So sobrang hirap yung daan dito, kaya yung mga sasakyan namin mga par doon namin parking sa baba. So so kaya pala par na hindi madaanan ng sasakyan mga par. Kasi nga tingnan yung daan mga par, oh. Grabe, sobrang sobrang nakakaumay. Tapos ito pa mga par. So di talaga makaangat yung sasakyan dito mga par. So tingnan nyo yung daan. So ito yung gagawin na concrete na semento mga par, para makadaan yung mga sasakyan dito tsaka yung mga motorista. Tingnan yung mga par, oh. So galing doon mga par, sa yung doon sa malayo pa mga par, tapos sa punta. So so yun mga par, masyado pang malayo yung aming hikan.
Pila ko
Oh, oh,
Ja, ja. Ja.
oh. Grabe. Oh. Ang haba. So kaya pa.
Kaya pa.
Kaya pa.
Mga kuys.
Kaya makat. Guys, mga par. Yan yung tubig na binigay sa amin. Alam ko na yung no, yung yung karanasan mo par. Ito pala mga par, sobrang layo pala kaya binigyan kami ng tubig. Ito. Sobrang layo pala yung ating yung binaklas mga par. Grabe. Mga siguro mga dalawang kilomet kilometers ito mga par. Sobrang layo. Pero kaya pa. Kaya pa mga par. Laban. Laksan ni par. Par kay <laughs> yung Rusi na mga na, na motor mga par, sobrang lakas mga par. Grabe, kinaya rin yung yung sobrang ano, sobrang yung daan parang maraming bato tsaka patungas mga par. Grabe, kinaya ng Rusi mga par.
Grabe, sana all Rusi. Rusi lang motor bilhin ko mga par. Wakas mga par na, na kalsada na rin.
Tagura na
So, yun mga par, dito kami sa kalsada mga par. Sobrang layo yung hike namin mga par. Grabe. Oh. Ay, sa wakas na kalsada na yun. <laughs> Kita na yun di kalsada. Ay. Grabe mga par. Oh. Ay, sa wakas.
Guys.
Oh. <laughs> Nagawa ay sigaw. Oh, wakas. So yung mga par, dito yung kalsada mga par. Sa wakas, nakaabot rin kami sa wakas. Ah! So yun mga par, update kayo mamaya mga par sa mga gawin. So yun lang po yung video for today. So let's go.